Alright mga kamukha, welcome back again dito sa aking channel, Kd35 Vlog. And for today's video ay meron tayo ditong nilutong ginto na medyo pangit ang pagkakaluto. Dito sa bandang tiyan niya is maganda pa naman yung kulay niya. Ayan. Maganda yung texture niya. Ayan. Pero dito sa ibabaw eh pangit. Ayan. Pangit siya. So ang gagawin natin, i-remelt natin ito para naman at least gumanda-ganda at hindi babaratin ng ating buyer kung sino man yung bibili. Ayan. So syempre ang gamit natin na pagluluto ay meron tayo dito. Ito laging tinatanong sa akin kung ano ba itong powder na to. Ito ay yung tinatawag na borax. Ayan. Borax. At meron tayo ditong muriatic acid at tubig. Siyempre yung lutuan natin at ang ating blowtorch. Ayan, so start natin mag-melt. Ayan, pwesto ko lang yung camera ko. Ito na. So sa pagre-remelt, eh, kung ano yung maganda, kung maganda dito, dito dapat yung ibabaw, dito yung ilalim para maganda pagkakatunaw, ganun. Tapos lagyan natin ng kahit kunting borax. Ayan. Okay, so sa pagluto naman kasi metal na siya, kahit simulan mo sa malakas na apoy kasi metal na siya. Kumpara dun sa gold rust, pag una mong lutuin yung gold rust, kailangan mahinang apoy. Pero dito, this time, dito <laughs> ay kahit malakas na apoy yung gamit natin kasi yun, metal na siya. Yun. Let's go. Ayan, sa pagtutok naman ng blowtorch, mga ganito lang yung gap niya. Ayan. Depende kung malakas yung apoy mo, kahit itutok mo, kung mahina, itutok. Kung malakas yung apoy mo, medyo ilayo mo. Pero kung mahina, medyo ilapit mo. Ayan. Pero ngayon, yung gamit kong apoy is malakas na. Kaya ayan, meron siyang gap na ganito.
Ayan, sa pagluluto naman ng ginto ay inaabot lang yan ng 10 to 15 minutes. Depende kung masyadong marumi yung niluluto mo, hindi nalinis na husto, aabutin ka ng 20 minutes to 30 minutes. Pero kung nalinis na husto yung gold rush na lulutuin mo, ayan, madali lang lutuin, mabilis. Ayan. Ayan, dito sa tinutunaw natin, mas mabilis lutuin pagka naging metal na kumpara dun sa gold rush. Ang gold rush kasi is medyo matagal siya maluto kaya kumpara dito sa metal na. Ayan, pasensya na sa background ko kasi ingay ng ball mill yan, kaya maingay. Ingay ng ball mill ng kapitbahay. Ayan, so natunaw na. Ayan, maganda yung pagkakatunaw niya, yung umiikot-ikot. Ayan, so pakuluin lang natin ng pakuluin para sigurado. At siyempre, budburan muna natin ng borax. Yun. Yep. Ayun. Huhuy. At May minute. Holy. Ayun, ayan. Maganda. Ayan, para lalong kuminang, igagasgas natin dito sa ating borax. Pero mas maganda pag asin kasi yung ginamit. Asin. Iganito mo lang sa asin. Pero pwede naman kahit ganitong borax yung gamit. Ilagay natin sa ating muriatic acid, pampalinis. Ayan, para malinis lalo siya. Beautiful. Beautiful. May butas. May butas pa. Ayan, pwede na yan. Ay, pwede na yan. Okay, so tara at timbangin na natin doon sa kwarto ko. Let's go! Pag magtimbang tayo, kailangan daw sa kanan yung ating ginto. Kanan. Gamitan natin itong katumbas nito ay 2.5 grams. Isa, dalawa, tatlo, apat. So bali 10 grams na yan. 10 grams. Subukan natin to. Oh, mabigat pa yung ginto. Dagdagan ulit natin ng 5 grams.
5 grams. Bali, 5, 10, 15. 15 grams na yan. Lagyan natin ng konti lang dito sa 15.5. Alright, ayan. So, yun. 15.5. 5, 10, 15. Katumbas kasi nito is half milligrams itong lapu-lapu. Yan. At ito ay 2.5 grams, 10 centimo. May 15.5. Kala ko aabutin ng 20. Pero may butas kasi siya eh. Marami siyang butas. Kahit sabihin natin na 1 gram to 2 gram yung butas nitong lahat. Kung natakpan yan. Yan. Yun. Meron na tayong pambili ng ano, sardinas na ulam ulit. Sardinas na ulam, tuyo, galunggong, mga ganun. Para tumagal. Lalo pat yung bigas ngayon ay nagmahal na naman. Yan. Maraming salamat sa mga nanood dyan at syempre sana ay may natutunan kayo about sa video natin today. At syempre kung bago ka man sa aking channel, baka naman pwedeng pa-subscribe dyan at pa-like and share na rin. At syempre para mas lalo kang updated sa mga video na aking ina-upload, mas maganda i-click mo yung notification bell icon dyan. Ayan, yung bell icon, i-ring mo lang yan. Ayan, so maraming salamat at kita-kits sa ating susunod na video. Keep safe. Bye-bye. Ayan, marka ng asido. <laughs>